Spotted seventy percent off, eight eight ninety-five, naging two five na lang to. Napakalupit na running shoes. Solid. Another seventy percent off, one eight na lang tong slip on na triple white, idol. Easy money ni K D, sixteen, idol. forty off na yan. Ito yung bagong colorway na Ja one, Ja Morant. Solid, idol, oh. Multi-colorway. Another, uh, sixty percent off. Dito naman, Jordan Spotted. Ito, pamilyar. Pinanlalaro ko ngayon. Naka sixty percent off din. At another one na running shoes na nasa one thousand nine hundred ninety-five lang. Jeez, grabe. Mura dito.
The king of intro is freaking back! Yun! Ayos!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nagbabalik tayo dito sa Acienda Silang Cavite, and particularly yung Nike Outlet Store. Dito is pupuntahan natin. Sale up to seventy percent off. Pero everyday sales yan. Sales outlet store yan. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Kapapark lang natin, tol. Tirik yung <laughs> araw, pasukin na natin yung Nike store sa loob. Tara, let's do this. Nandito na nga tayo sa Nike Factory dito sa Acienda Designer, Silang Cavite. Sale up to seventy percent off dyan. Ito ay isa sa mga paboritong Nike outlet store na pinupuntahan at dinadayo ko talaga para mag-vlog, idol. And ngayon, i-update ko kayo. Tara, pasukin natin to. Let's go! At ito na nga yung loob, napakalawak niyan, idol. Oh. Grabe yung selection ng mga sapatos dyan. Siyempre, lahat yan is naka-sale. Ayan, oh, itutur ko muna kayo bago tayo mag-umpisa. Ayan, sa section na yan, napakarami, no? Yung clearance sale dyan, idol. At dito naman, yung mga basketball shoes, running shoes, lifestyle sneakers, halo-halo na yan, tol, no? And makikita mo, marami naman stock yan since outlet store yan, idol. Isa na natin. fifty percent off sa running shoes na to, nasa one nine ninety-five na lang to. Grabe. Napaka-solid na fifty percent off. Air Max Flyknit Racer, ito yung nag seventy percent off from eight eight ninety-five, ngayon two five ninety-five na lang to. Grabe, seventy percent off ang kanyang ibinagsak, tol. Daming colorway niyan. Ito yung isa. Yan, oh. Pan ako ng mga Airsole, idol. Alam mo yan. two five ninety-five na lang. Ito yung blue. Solid, mabubudol ako dito, idol. Panalo, seventy off. Ito yung gusto kong colorway, no? Flyknit lang siya, idol, no? Para siyang burda. No? Parang cross stitch yung ganon. Ayan, air bubble. Solid at lightweight lang, no? Ang angas niyan. Bukod sa pang-running, malupit lang pang-forma yan. Daming stocks niyan, idol. Kung ako sa inyo, mapanood mo to, sugod ka agad dito.
Nike Pulse, ayan, oh. Zoom Pulse, nasa seventy off, one eight ninety-five. Yung slip-on na triple white, ayan tol, naka seventy off na rin itong ganitong shoes. Solid din, no? five nine ninety-five from six eight ninety-five itong A F one na ganitong colorway. Yan, unique. Ganda, oh. Tignan mo naman yung swoosh niya, idol. Hati yung colorway. Ito, five nine ninety-five yung ganitong A F one pa rin. Yun, classic talaga itong mga Air Force One, idol. Uy, pamilyar. Yan, no? Cosmic Unity, yung pinanlalaro ko ngayon, idol, no? Eto, naka sixty percent off na to, tol. Ayun na lang yung presyo niyan, no? three nine ninety-five na lang yan, no? Ayan pa. Ayun yung mga naka-sale, tol, no? From eight three ninety-five, naging three nine ninety-five na lang. Cosmic Unity basketball shoes. Ayan, no? Ito rin. Unique yung colorway. Ang ganda. Nike S B Heritage meron dito, idol. Ayan, no? two six ninety-five na lang yan, no? Suede materials yan. Ang ganda-ganda, idol. Promise. Ito pa yung other colorway niya, tol. Kung gusto mong medyo light version naman, meron dyan. At ito yung isa pa, tol. Yan. Pa-vintage at classic na yan. two seven lang. Nike Everknown Low. Ito. Uy, parang U N C colorway lang na naka-sale na rin, idol. two eight ninety-five na lang yan. Ito pa yung isang colorway, yung triple black naman na Everknown, idol. Ito, Nike Air Max. Yan, sa mga naghahanap ng basketball shoes, ito. Solid pa rin yan, tol, no? Angas, no? four seven ninety-five. Nike Air Max Impact four. Oh, ito, yung triple black naman. Sa mga naghahanap ng triple black, meron dito yan, tol. Yee, angas. Grabe, ito pa. four two ninety-five. Solid, no? Ito for, ano na lang. Three, yung G T cut na triple white, idol, oh. Sale din, no? three five ninety-five naman, et-, etong isang to, yung Giannis Immortality three. Grabe, no? Yung reversible swoosh, oh. Alam nyo na, talagang signature yan ni Giannis. Ang ganda, idol. Nakakita tayo dito ng G T Jump na naka forty off. Ayan, five eight ninety-five na lang to, idol, no? <laughs> Ang ganda naman. Medyo loud yung colorway pero stig, stig yung ganitong colorway, idol, no? Napakalambot ng mid-part section yan, no? For stability purposes. Ito yung isang colorway. Ito yung nagugustuhan kong colorway. Yan, no? Naka forty off, five nine ninety-five na lang. Ganda nito. Nagta-tricolor, eh. Yan, no? Reflective na tricolor, idol. Solid niyan, no?
Solid talaga, pare. Eto, LeBron Witness seven, naka twenty off, four one ninety-five na lang. Lakers colorway, yan, sa mga naghahanap na ganitong colorway, no? Ganda talaga pag L A colorway. Eto, yung Ja Morant, oh, A S W, naka ten off, six four na lang, idol. Ito yung bagong colorway na nilabas na Ja one. Nakikita nyo naman. Solid, no, yung mga combination ng colorway, signature sa may backside. Blue naman yung translucent outsole niya. <laughs> Ayan, daming details. Oh, easy money ni K D six. forty off na rin. four nine ninety-five na lang to from eight three ninety-five, idol. Napakaangas niyan. Ito yung green colorway, easy money. And kagust-, ang gusto ko talaga dito is yung pattern na kanyang outsole, idol. Papakita ko sa inyo. Parang gear. Eh, nakikita mo naman yung mat-, materials niyan, idol. Oh, solid. Oh, translucent gear na outsole. four nine ninety-five naman. Itong other colorway, same pa rin naman. Yan. Slim Reaper. Oy, si K D yan, idol, no? Kevin Durant shoes and translucent gear outsole, idol. Solid at panalo dyan, no? Jumpman two tray, ito, naka twenty off. six six ninety-five na lang to. Yan. Basketball shoes. Ganda, di ba? Naka air bubble sole na rin siya. Kaya solid yung impact stability niyan. Jordan three naman, other one. Ito, yung wala naman, uh, wala naman bubble sole, idol, no? Air bubble rather. Ito yung mga Luka nasa six one ninety-five. O, medyo pricey pa dito, no? Kasi fifteen percent off lang sila. Pero minsan matsyempo natin na bagsak presyo yan. forty off naman itong Metcon, idol. Nasa four thousand plus. Ayan, oh, ganda. Medyo may pagkapatig yung colorway. Pang training yan, idol. Ito pa, uh, Witness, nakakita tayo, thirty off. Nasa three thousand six hundred ninety-five na lang, tol. Marami tayo. Yan, daming stock niyan, idol, oh. twenty percent off naman itong Legend Metcon ay running. <laughs> Ayan, idol. O Jordan A D G, sixty percent. Nasa three seven na lang, tol. Ito. Angas niya, no? Pero may spike yung outsole niyan, I think. Ayan, no? Kaya pang golf, idol, no? Ayan, daming sapatos <laughs> dyan, tol. Mananawa ka. forty percent off itong Pegasus, four nine ninety-five naman na lang. Itong mga running shoes. Ayan, iba-ibang colorway yan. Napakalambot niyan, idol. Promise, no? Ayan, another Pegasus four three na lang. Other colorway, yung mga ipapakita natin. Ang lambot niyan. Pinipisil-pisil ko yung mid-part section niyan. Talagang nakakagigil sa lambot, idol. Hindi na natin may isa-isa yan. Napakarami ng shoes dyan, idol, no? Grabe. Flex, ito meron fifteen percent off, two nine ninety-five na lang.
Ganda rin na running shoes to, idol, oh. Nakikita niyan, no? Kaya siya tinawag na flex, talagang mapiplex <laughs> yung kanyang outsole, may itutupi mo. Infinity, magkano na lang to? two eight ninety-five. Naka seventy percent off na rin to, idol, oh. Oh, ang ganda nito, oh. Oh, di ba? I think pang golf din to. May spike eh. Oh, Windflow, four five ninety-five sa mga naghanap na running shoes dyan. Ito, four five ninety-five na lang. Ang linis, ang ganda ng ganitong design at colorway, idol. No? Meron pa another colorway pero simple lang na Windflow, four seven ninety-five lang yan, idol. Ayan, ang lawak talaga nitong Nike Factory na to, idol. Check out muna natin sa mga nagre-request ng slide. Ito meron. Nike Victory. Naka-sale din yan, no? twenty percent off, nine ninety-five na lang. nine hundred ninety-five na lang to, idol, no? Pambasa. Ito, fifteen percent off Nike Off Court. Ayan, one seven ninety-five na lang from two one ninety-five, idol. Ayan, ganda, oh. Black and red combination. Ito, solid din. Nike Slides. No? Ayun yung presyo, pinakita ko naman, idol. Ito pa yung isa na Victory. Magkano lang? twenty-five percent off, one one ninety-five. Angas din, tol. Ito pa yung isa, same lang din yung presyo niyan. Hindi na natin yan may isa-isa, idol. Napakalawak nito. Pag napanood mo to, dumayo ka agad dito sa Acienda Silang Nike Factory. Ang unahin mo, idol, since maraming outlet dyan. Pero ito ang bubungad sa'yo, sale up to seventy percent off. Till next vlog, goodbye.